Sa buhay ni Daddy.
Ayun mga idol at mga kasari, no? Ay uh, dito na tayo sa J B, ayan, no? So uh, ito yung uh, dinayo pa natin, galing pa tayo ng uh, Cavite, no? Sa General Trias. So uh, dinayo pa natin itong uh, J B dahil nga na viral to sa vlog, no? Na maka, napakaraming vlog ang nagba-viral dito. So uh, dahil masarap daw ang kanilang uh, manok dito, no? So dinayo pa natin, ayan si Commander, ayan. At nat nakita nga natin maraming customer talaga. So ibig sabihin masarap. So uh, tikman natin dahil may negosyo rin tayong ganito. And uh, ayun, no? Napakaraming customer mga idol, no? Uh, titikman natin, bibili tayo ng isang buo. Tapos tikman natin.
Four, four pa daw yung whole chicken.
Yung whole. Hindi, ano lang muna. Ah, wala pang ba, wala pang ano, buo. Ang laki ng liig nila, no?
Quarter din. Ay, walang wings.
Bili ka ng bili ka ng tag-iisa. Wala pang buo mga idol, no? Pila ka na. So ayun mga idol at mga kasari, no, ay uh, <laughs> nandito na tayo sa J B, ayan, no? Ito yung uh, sikat nag-viral, no, yung uh, fried chicken. So tulad din natin na uh, may negosyo tayong uh, manok na fried chicken din, no? Pero hindi ganito, maliit pa lang yung atin, no? So dinayo natin, galing pa tayo ng uh, uh, Cavite, no? Para at least ay matikman talaga yung uh, viral nga itong uh, J B, no?
Yung Shanghai nila
Juicy and best. May uh, nag-aantay tayo ng luto kasi nga alas kwatro yung open dito. So uh, marami ng luto, ayan. Pero wala pang buo, no? So buo kasi ang ating uh, bibilhin. And uh, siyempre kasama ko si Commander, ayan. Ay nakapila tayo dahil nga ay uh, marami talagang customer pala dito, no? And uh, ngayon nga holiday, hindi tayo nagtinda para pumunta lang dito sa uh, J B, no? Kasi nga napanood natin sa YouTube, napakaraming uh, customer dito, napaka mabenta sila, no? Tikman natin yung kanilang uh, luto, no? And uh, maraming uh, may mga kaya rin na bumibili, nakita natin sa YouTube, no? Kaya tayo ay uh, dumayo rin dito. Ayan, sa J B, no? And uh, Sikat nga itong um, J B na tinatawag nilang uh, fried chicken, no? So uh, antayin natin kasi nga ay uh, ganito rin yung tinitinda natin mga idol, mga kasari. Uh, breast, legs, and uh, wings, no? So tayo ay uh, nag-aantay pa ng buo dahil nga hindi pa luto, no? Mga five minutes pa yata. So uh, ayun, nag nagluluto yung uh, kanilang tagaluto. <laughs> So, ay si Commander, patingin-tingin, no? <laughs> Kasi nga, ay uh, aantayin natin yung buo. So, totoo nga pala yung sinabi nila na nakapila dito yung <laughs> customer. So, ayan, pipila rin tayo. So, nandito yung uh, mga vlogger na napanood natin, yung Tikim T V. Ayan. Ito yung mga sticker nila. Wala tayong dalang sticker ngayon. So, uh, ah, ito, napaka marami na rin. Ito yung napanood ko. Saka ito. Saka ito. So, uh, antayin natin dahil nga maraming uh, niluluto pala sila, no? Dalawang malaking kawali. Sa atin, isang kawali lang yung ating business na ganito. <laughs> So, nag-umpisa pa tayo sa ganitong negosyo rin eh. So, titingin tayo at titikim, no? Para <laughs> kuha tayo idea.
Stainless pala to.
Oh, stainless talaga yan. So, mga idol at mga kasari, no? Ay uh, ating uh, papakita ko lang sa inyo, nakapila talaga pala. Sa YouTube, ganun din, nakapila rin yung napanood natin, no? Oh. Marami pala talagang tao, lalo na paghapon. Kaya, ayun, no, nakapila talaga. So, si Commander nakapila na rin doon. Dahil nga, ay uh, inaantay natin yung uh, buo. Buo yung ating uh, bibilhin. Dahil galing pa tayo ng Cavite, so <laughs> buo talaga bibili natin. Ayun. Ayun, nakapila nga. Antay-antay muna tayo mga idol. Ayun mga idol at mga kasari, no, ay uh, antay tayo hanggang four P M, no, kasi nga bukas na sila pero hindi pa pala sila nag uh, uh, bibigay ng uh, product nila, yung manok, no, hanggat wala pa yung uh, kanilang boss, no. Yun pala yung uh, nag-aantay pala talaga tayo. Kahit marami ng customer nakapila, ay uh, hindi pa rin natin sila nagbebenta, no, kasi nga yung uh, pinaka may-ari pala talaga yung uh, magbebenta yata or magcha-chop or magkakahira, no? Parang ganun yung nakausap natin kanina si Kuya. Antayin din natin kasi nga uh, alas kwatro din yung uh, ayun na, naglabas na nga ng buo yung mga uh, manok, no? Mga kanina wala pang buo. Pero ngayon ay uh, naglabas na sila ng uh, buo ng manok. Ayun na, luto na. Papakita natin mga idol, no? Pulang-pula. Ah, malalaki pala talaga, no?
one point two.
one point two. Ha?
Ayun mga idol, no, ay uh, siyempre bumili na tayo ng uh, manok. Ayan si Commander. Ayan. <laughs> Ito yung uh, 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 may-ari daw pala talaga. Ayan, no? Yung uh, ating uh, nagbebenta yung babae, no? Wala yung lalaki dito. Sa video sa YouTube, ayan, napapanood natin yung uh, yung lalaki. Pero ito pala yung asawa din. Maganda rin si ma'am. <laughs> So, okay na. Ayun mga idol, no? Ay uh, naka
Hindi mo na anuhan yung ano, yung banding namin.
ano.
Tina- <laughs> Sabi ko, dinayo ko siya from Cavite.
<laughs> Kaya ayun, nagdayo pa tayo from Cavite, no? And uh, siyempre, ito na yung nabili natin mga idol, no? Hanap na lang tayo ng uh, makakainan. <laughs> Kasi gusto ko makain ko siya ng mainit pa. Ha? Saan?
Ewan ko sa likod daw yata.
Punta muna tayo sa motor. Doon, no? So, uh, nakabili na tayo ng uh, isang buo. At saka, ano ba yung binili mo? Isang buo.
Saka, toge.
Toge at saka yung leg, no? Tikman natin yung kanila. <laughs> Ang dami ng gravy. <laughs> Okay, tara. Tawid na tayo.
Dalawa.
Dalawa. Uy! Ano ilagay mo? So happy tayo mga idol na nakabili na tayo, no? And uh, tara na. Tawid tayo doon sa motor natin. Yun. Grabe ang pila mga idol, oh. <laughs> Grabe ang pila. So uh, tawid tayo sa ating uh, motor dito. Yan, nating service. Hindi tayo nakaparada doon dahil nga masikip. Uh, dito yung motor natin. And uh, hanap tayo ng uh, makakainan, no? Ayan, oh, pwede siguro kumain dyan.
Pwede.
Ayun, doon, doon na lang tayo kakain.
Ah, so anong bibilihin mo? Rice na lang.
Oo, kanin. Para at least eh, iba-vlog natin <laughs> yung pagkain natin kasi ano, tawag dito. Ah, uh, kailangan natin tikman talaga ngayon na.
Tindahan?
Ha?
Yung sa tindahan kay nanay?
Ah. Doon? Ay, hindi tayo makakaupo doon.
Hindi na.
Mainit pati doon. Manok lang kakainin natin? Manok lang? O, sige, manok lang. Dito na lang daw kami sa tabi-tabi. Eh, ay, may, mainit, mainit dito ga. Mainit dito. Doon na lang sa motor. Ano, o doon na lang sa may kanin tayo. Ha? Tara. Kainin namin mga idol yung uh, ating uh, ulam, no? Ay, uh, titikman natin yung uh, manok. Isang buo yung binili ni Commander. So hanap tayo ng dito sa may katabi ng J B, no? Hanap tayo ng makainan. Talagang uh, sinadya natin to. Galing pa tayo ng Cavite para ay uh, matikman lang ng uh, yung kanilang manok. Siyempre meron din tayong uh, ganyang negosyo. Pero siyempre nga, kumukuha tayo ng uh, kanilang uh, lasa kung masarap talaga, no? So dayuhin talaga natin, ha?
Tanungin mo.
Wala, wala yata eh.
Wala silang ahon, ha?
Kaya pwede na kumain din.
Ano ka sa tabi? Dapat kasi dito ka.
Dito na lang tayo. Ilagay ko dito yung motor.
Ah, sige.
Wait lang. Ilagay natin yung motor dito. Dito na lang kami kakain kasi wala bakante doon sa may karinderya. Matatagalan tayo kasi, kasi dapat uh, makakauwi na tayo ng mga alas sais sa bahay. Baka may pasok kasi.
Doon kaya, banda?
Tara, saan? Wala eh.
Dito.
Ha?
Dito mo dalhin yung motor.
Ito? Yun. <laughs> Ay, uh, ilalabas ni Commander, no? Yung uh, manok. Ito. Oh. Ang ganyan pala yung ginagawa nila.
Oh, sobrang init.
Ah, ang init. Ang init mga idol, no? Sarap. So, uh, tikman natin talaga to. Ikaw muna tumikim muna ga.
Sobrang init.
Kunin mo yung ano, igaganon mo yung hayta. Oh. <laughs> Yun, no? Sarap. <laughs> Mainit.
Wait lang.
Kasi wala tayong mahanapan na karinderya mga idol, no? At saka siyempre nagmamadali na rin tayo. Ay, uh, ito na lang tayo kakain. Yun. Yun, no? The best. Oh. The best.
Ang sarap.
Sarap. Ayan nga. Sige lang, kain lang. <laughs> Kaya pagkatapos ko na.
Ang init eh.
Oh, dinayo pa natin mga idol dito. Lagyan mo ng gravy. Para matikman mo kung talagang masarap pag may gravy.
Ito lang maliit.
Yan, maliit. Butasan mo na lang.
Ito yung sa leeg nila. Hindi nila tinitipid magbigay ng gravy. Kailan nyo ah?
Ano yung pakiramdam? Ano yung lasa? Anong kalasa niya? May kalasa siyang manok. May kalasa siyang ano?
Meron.
Huwag ka mag ano? Huwag ka mag huwag ka mag, mag uh, <laughs> salit. Mayroon, may kalasa siya. Yun, si Commander, oh. Masarap yung gravy.
Parang ganito na rin ang lasa ng chicken natin.
Oh? Parang ganyan din yung chicken natin, yung manok natin. Kalasa niya yung manok natin, yung Mang Docs. <laughs> Ano? Parang, parang parehas lang yung itsura. Mapula lang itong sa kanila, oh. Sa atin di ganyan kapula, eh.
May ano sila eh.
Ah, meron siyang garlic.
Chili.
Oo. Dapat talaga nakaupo tayo eh. Dapat nakaupo talaga tayo. <laughs> Ayun. Ano yung ano, pakiramdam? Nasa J B ka nga. <laughs> Yun, pinapabayaan natin si Commander na kumain muna, no? Kasi nga, ay uh, <laughs> nilalasahan niya yung uh, manok kung talagang masarap. Yung buto, wag mo itapon, pakain natin sa aso. Tatanungin din natin yung aso natin kung masarap. Sige, kain na.
Leg.
Sige. Pati yung ano, pati yung uh, lumpia. Sarap.
Ang sarap ng chicken, ng skin.
Mamaya na. Kain ka muna. Ano? At ito na nga, tinikman na nga ni Commander.
Baka mamaya ito, i-gravy ko pa ito. Suka dapat to.
Ha?
Suka. Ang dami din nila maglagay ng suka.
Suka.
Ay, iba din, kakaiba din yung suka nila din, ah.
Sarap din yung suka nila. Oh. Iba yung suka nila, parang juice.
Hmm.
Ang kulay.
Mangkok.
Parang lemon. Ay ano? Ah, melon.
Man.
Yan, tikman mo nga kung masarap. Isa lang, dalawa binigay nila. Atin, akin isa mamaya.
Sarap.
Sarap. Yun oh. Ano? Pwede ka pala mag-model sa atin. Ikaw na lang yung ilagay na picture doon. Sa pwesto natin. Mga idol at mga sarino, pinapakita ko lang sa inyo. Kasi nga, dinayo pa talaga natin galing tayo ng Cavite dito sa Pasig. Dahil nga may pwesto rin tayo ng pritong manok, no? So, gusto natin matikman din. And uh, siyempre malasahan din natin yung uh, ah, ay uh, malasahan din natin yung uh, manok nila na bagong luto.
Ano yung soft drink?
Kasi dapat alas kwatro talaga dito na tayo kasi pagbukas, makakaluto na sila, meron na kaagad, no? Uh, inantay lang yung may-ari. Pagdating talaga ng alas kwatro, nandyan talaga yung may-ari, no? And uh, napakabait. Panay ang tawa at uh, nag-uusap pa sila ni Commander, no? Sinabi pa ni Commander na galing pa kami ng Cavite, no? Para dayuhin lang.
Sabi niya, thank you.
So, mabait yung may-ari, mga idol. So, ganyan tala talaga dapat, no? Kaya ang magcha-chop din sa amin si Commander din. Tsaka ako.
Siyempre, para maraming bibili.
<laughs> So, tingnan natin yung uh, kung paano kakainin ni Commander yung lumpia. Ano ba yan? Lumpia ba yan? Lumpiang toge, oh, mga idol, oh. The best. Tama na, natatakam ako. Hindi, tapusin mo na sa'yo. <laughs> Siya muna pinauna ko kasi para parang gutom na siya eh. <laughs> Yan oh, oh. Wow.
Ito na lang kami kumain mga idol sa motor. Ayan. Yan na tayo sa motor kumain. Kasi nga wala tayong space doon. And uh, siguro kung may dining baka marami pang uh, bibili, no? Nakapila pa rin, oh. Kanina pa yan, oh. Oh. Nakapila pa rin yung uh, mga customer. Kanina pa yan. So kanina pa rin kami nagpila. Kasi bago mag alas kwatro, marami ng tao pala. Ayun. So tapos na si Commander, ako naman. <laughs> Ah, ako naman, ako naman. Diyan ka, diyan ka na. Para maiba naman yung background. So ako naman mga idol at mga kasari, no? Ah, uh, tapos na si Commander kumain, ako naman. Titikman ko rin yung uh, kanilang uh...
Yung kabilang hita sa'yo.
Hindi, ito muna kasi palabas na eh. <laughs> Wala mo na gravy.
O ano? Diba?
Pareha sa manok namin. <laughs> Red gravy. Tikman natin sa gravy. Masarap mga idol, ha. The best. Sarap. Iba yung lasa ng gravy nila. Malambot na malambot yung manok. Kung sa amin hindi ganito kalambot, no?
Lambot din yun.
Ganyan din, ano?
Mm-hmm. Kaso yung kutsilyo natin kasi, magaan.
Tikman ko yung isang hita.
Ang laki ah.
<laughs>
Halatang gutom na gutom ka.
Ito. <coughs> So, suka naman muna. Tumutulog ka. Juicing-juicing nga talaga. Suka naman, suka.
Ang init.
Init.
May chili pa dyan. Try mo yung chili. Bumili akong chili.
Meron silang maanghang, oh. Tikman natin yung maanghang nila na ano.
Yun. Tikman natin yung chili. Juicy talaga, no? Tumutulo eh.
Saan pa kayo pupunta sa palengke? Sa Panda? Hindi, baka puma palengke pa kayo eh.
The best pa rin. Parang kalasa rin sa ng manok namin eh. Halos parehas lang. Yung sauce lang magkaiba. May bagoong.
May bagoong.
May bagoong.
Masarap.
Baka malayo ako eh. O siyempre, ubusin natin to. Mas masarap.
Mas masarap yan.
May bagoong siya.
Masyadong maanghang.
Naubos ko na kasi meron pa naman isa doon.
Wala na, isa lang yan.
Hmm? Pero ito, ito yung malaki. Ito yung malaki oh. Dalawa eh. Ano ka? Ano lasahan ko dito? Halos parehas sa... Yan marinig mamaya. Ang lalasahan ko dito, halos parehas ng lasa ng manok namin. Pero medyo matabang ito ng konti, no? No? Medyo maalat yung sa amin konti. Pero the best siya, parang ano. So masarap siya talaga din.
Halos kalasa lang eh.
Oh, parehas lang. Halos parehas lang ang manok namin. Mamaya, papakain ko rin sa anak ko kung parehas lang din ang lasa ng manok namin. Pero parang ganito rin. Okay na tayo. So, yun lamang mga idol, no? Kaya, Iuwi na natin to sa bahay. Mga anak na, mga anak namin, andun ito. Para makatikim din sila. Thank you. Pauwi na rin kami, magpapahinga lang kami ng konti ni Commander. Uwi na rin kami. Pinakita lang namin sa inyo mga idol, mga sari, no? To inspire at motivate. Siyempre na-inspired tayo sa J B kasi nga napakarami nilang uh, customer. Na-inspired tayo sa uh, kanilang uh, fried chicken, no? Hanggang ngayon nakapila pa rin yung mga tao, napakarami. So sana maging ganito rin tayo, no? <laughs> Yayaman na siguro ako pag ganon. So uh, na-inspired lang tayo at uh, siyempre thank you J B, no? Sa uh, na-inspire tayo sa kanila. Lumalapit ako dahil nga maingay, maingay. Nasa gilid kasi ito ng kalsada. So, uh, ayun. Uh, dito na tayo mga idol, no? At uh, mga sari, tapos na tayo. At uh, pauwi na rin kami, no? Pahinga lang ng konti. So uh, yun lang at uh, God bless. Mabuhay tayo mga Pilipino. Thank you kay uh, J B Fried Chicken. Bye!
Like a Hellcat.